Mga kamami, welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, sa araw pong ito, meron akong imamarites sa inyo. Meron na naman po kasi akong uh, biniling uh, sunscreen protection. So two weeks ko na siyang ginagamit. Tuwing pagkatapos ko maligo sa umaga, nilalagay ko po siya. After two hours, nagre-retouch ako, nilalagay ko ulit siya. So mga kamami, gusto kong uh, ipakita sa inyo yung dating ginagamit kong sunscreen protection at yung bagong ginagamit ko ngayon. Ipapakita ko siya sa inyo mga kamami na ilalagay ko yung isa sa kabilang pisngi ko, yung isa naman po ay sa kabila. So para makita po ninyo kung alin dyan ang gusto ninyong masubukan or gusto ninyong uh, gamitin para pamproteksyon sa init ng araw. So mga kamami, hindi ko na patatagalin. So ipapakita ko na ang dalawang sunscreen protection na para sa akin po ay maganda naman ang naibibigay niya sa ating balat. Pero syempre, yung isa po, mas mataas ang S P F niya kaysa dun sa isa. Opo, sino kaya sa isa doon ang may mataas? So ipapakita ko na mga kamami. Si Catidal po ay S P F fifty ang meron siya. Si Wokada naman po, si Wokada naman po ay S P F sixty. Pero pareho po silang merong P A plus plus plus. Pareho po silang may ganyan. Ayan po mga kamami. So ayan. So si Catidal po ay binili ko ito sa Watson. Kasi po available lamang po ito sa Watson or kaya sa seven eleven. So meron po siyang nakasachet. Um, meron po siyang nakasachet. Pero ako po, lagi po akong bumibili ng nakatube kasi mas matagal po, mas matagal ko po siyang nagagamit. Nagbibilang po talaga ng buwan. Mga three months nagagamit ko siya. Opo, depende po kung medyo napaparami ang lagay ko, lalo na pag lumalabas ako. Pero ngayon po medyo madalang na lang po ang paglabas ko ng bahay, pagpunta ng palengke. So, hindi na po masyadong marami ang nilalagay ko. Kapag nasa bahay lamang po, talaga po yung buo ko lang po mukha ang ilalagyan ko tsaka yung leeg. Opo. So, si Wokada naman po mga kamami. Si Wokada naman po, nabili ko po ito sa TikTok Shop. So, ilalagay ko po dyan, isa, ipa-plus ko sa screen kung saan store sa TikTok Shop ko siya nabili. Ito po ay nabili ko one hundred forty-six pesos.
Buy one take one na po. Alam naman po ninyo ang kamami ninyo kung ang hinahanap ko lagi yung buy one take one or kung minsan po yung may free S F. Opo, yun po uh, ang hinahanap ko kapag ako ay may gustong i-review or gustong bilhin na skincare product. So mga kamami, pareho po silang maganda. Kaya lamang po ang pagkakaiba ng dalawang ito mga kamami, si Wakada, wala siyang glutathione at magic cream. Si glutat ay si Catidal mga kamami, meron siyang L-glutathione at magic cream. So, yan po ah, sinabi ko po kung ano ang meron nilang pareho. Ito po, dalawa po, ayan po, dalawa po kasi yung nabili ko kay Wakada, ayan po yung isa. Dito po mga kamami, nakalagay po dito, talagang bina, ayon dito nakasulat dito, binablock niya yung U V B ray. Binablock po niya, ayun, dito po nakalagay dito. Tapos ito naman po ay fresh and cool, ayan po. Tapos ito naman po mga kamami, dito po yun, nakaprotection tayo sa U V B ray. Tapos dito naman po ay waterproof po siya, tsaka uh, minomoisturize din po, namomoisturize din po niya ang ating balat. Opo. Ayan po. Tapos dito po mga kamami, si Wakada, yung mga ingredient niya nandito sa likod mga kamami. Ang liit masyado na sulat, so hindi ko masyadong mabasa. Tapos mga kamami, dito nakalagay light whitening, ayan po, light whitening moisturizing sunscreen. Tapos sa baba naman mga kamami, ayan. Ayan po, nakalagay kung kailan siya na-manufactured at kung kailan ang expiration date niya. At ito po ay F D A approved. Ayan po mga kamami. So ito naman po mga kamami, si Catidal. Si Catidal po meron siyang L-glutathione. Ayan mga kamami, meron siyang L-glutathione, meron siyang magic cream. At ito po ay napoproteksyonan niya ang ating balat sa U V B ray. Tapos mga kamami, ito po ay water splash. Tapos po may cooling po siya. Whitening sunscreen naman po siya. Ito po light whitening. Light whitening, ayan po, moisturizing sunscreen. Ito po ay whitening sunscreen. So, pareho pong maganda ang kiniklaim nila. Pero ako po, dahil matagal ko nang ginagamit si Catidal, ito po ay binili ko ah, baka naman Catidal. Ito po ay binili ko sa halagang two hundred seventy-nine pesos. Opo, meron po siyang nakasachet. Um, nakalimutan ko po kung magkano yung price nung nakasachet. Pero ako po, mas pinipili ko pong bumili. Pero ako po, mas pinipili ko pong bumili ng nakatube kasi po, mas matagal ko po siyang magagamit. Opo, mga kamami. So, Siyempre po, ipapahid ko siya sa magkabilang pisngi. Ito pong sa left, si Catidal. Ito pong sa right ay si Wokada. So kayo po ang magsabi kung alin dyan ang talagang nakakapagbigay ng whitening at moisture sa aking balat. Ayan po, pupunasan ko po yung pawis ko. Ayan. Yung kalahati lamang pong lalagyan ko. Yung kalahati ay si Wokada ang ilalagay ko. Ibiblend ko po siyang mabuti para makita ninyo ang result niya. Siyempre mga kamami, naligo na ako. Kaya lang gusto kong ipakita sa inyo kung ano ang kaibahan ni Catidal kay Wokada. Ayan. Pero although maganda silang pareho, pero magkaiba yung ibibigay nilang resulta sa ating balat. So, ngayon naman po si Wokada. Ayan po si Catidal. Ayan. Ayan po. Yung gusto, yung gusto pong bumili ni Catidal ay kay Catidal. Sa Watson po. Meron po ako sa Watson. At saka sa seven eleven. Ito po si Wokada sa right side. Alam po ninyo magkaiba ang amoy nila. Si Wokada parang nakaamoy ka ng niyog. Opo. Basta iba po ang amoy niya, mabango. Gustong gusto ko yung amoy ni Wokada. Tapos naman po, si, si ano naman po, si Catidal, yung amoy po niya napaka-mild lamang po. Hindi siya masakit sa, hindi po masakit sa ilong. Opo. Kaya gustong gusto ko siya. Ayan. Kasi po ilagay ko na yung na, oh. Tapos po dagdagan ko ng konti si Wokada. Ayan. So, ayan mga kamami.
Ayan po, kayo na po ang magsabi kung alin dito ang mas gusto nyong itry. Ayan, so ipapakita ko po sa screen yung ginawa kong vlog kay Cathy Doll. Opo mga kamami, para mapanood po ninyo yung mga gustong manood yung vlog about kay Cathy Doll. Ayan po. Ito, ito po si Cathy Doll. Ayan po. Ayan po. Ito po si Wakada. Ayan po. Alam po ninyo, pareho po silang maganda kasi mapoproteksyonan nila ang ating skin again po sa init ng araw. Opo. Ito rin po ay nakakapag-whitening at the same time, namomoisturize din po niya ang ating balat. Si Cathy Doll din po, ganun din po, na mapoproteksyonan niya ang ating balat sa init ng araw. At the same time po, ito po ay whitening sunscreen. So, ibig sabihin kapag talagang pinahid natin, hmm, mapapa-whitening, mapapa-white niya ang ating skin. So, syempre mga kamami, disclaimer lamang po, kapag lumalabas po tayo, lalo na kung galaan na o mahabang galaan sa daan, huwag po natin kakalimutan uh, magdala ng payong. Para na sa ganoon mga kamami, kahit naglagay tayo ng sunscreen protection ay may double protection mangyayari sa ating balat. Kasi po nakakover natin ang ating balat sa exposure ng araw. Opo mga kamami. So mga kamami, nasa sa inyo po kung alin dito ang gusto ninyong gamitin na sunscreen protection mga kamami. Although pareho po silang maganda. Maganda po ang kiniklaim nila. Pero ito po subok ko na dahil ito ay three years ko nang ginagamit. Although kapag may nire-review akong bagong sunscreen protection na nahihinto po. Pero ito pa rin po ang ginagamit kong sunscreen protection kapag naubos na po yung nire-review kong bagong biling sunscreen protection. So mga kamami, sana po ay makatulong sa inyo ang vlog na ito. Napaka-importante po ng sunscreen protection sa ating balat. Yung mga gustong manatiling maputi ang ating balat, huwag po nating hahayaan na mawala sa skincare routine natin si sunblock or sunscreen protection. Opo. So again po, maraming maraming salamat. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood ng vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa mga non-subscriber po. Maraming maraming salamat dahil pinapanood pa rin po ninyo ang aking mga video. Shout out po sa inyong lahat. God bless us all po. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!